Nagpapasalamat tayo sa basbas at bendisyon ng ating Panginoong Ama. Naratnan natin ang Christmas two thousand twenty-four. Sana inspirasyon sa isa't isa at palagi nating iniisip ang pag-ibig ng ating Panginoong Ama, pagbigay niya sa kanyang, uh, isang anak na magpapakita kung paano tayong mabuhay dos dito sa mundong ibabaw. To all of you beloved people of Baguio, uh, with the, what the Lord has done to each and every one of us, challenge ourselves to continue to inculcate in our own selves the spirit of love that we are celebrating this Christmas, for it to live with us throughout our life in this world. Kung ano ang mali natin na nagawa kahapon, i-challenge natin ang ating sarili at huwag uulitin. Isimula natin ang, uh, pag-celebrate ng Christmas sa ating sarili. Iibigin natin ang ating sarili, ang ating pamilya, ating mga kapitbahay, at iba pang mabibigyan tayo ng pagkakataon to extend the spirit of Christmas. Let us, uh, forget and forgive each other's mistake. Wala pong perpekto sa atin at, uh, continue to, as I said, make the Spirit of the Lord reign in our own hearts. In my capacity, Mauricio G. Domogan, iyab-abot mi ti kasta unay nga ayat ken dungo iti tunggal maysa kadakayo. Patpatgen mi nga umili ti siyudad ti Baguio, daytay naayat, naragsak, ken nakapya nga panangselebrar tayo iti papasngay ti anak ti Namarsua nga may namubot amin kadatayo. Ngarod iti tunggal maysa, agbiag tay iti bendisyon ti nailangitan nga Ama. We are extending to each and every one Merry Christmas and a happy, joyous, prosperous New Year.